Eto ngang mga clip na ito ay nung pang December 19 pa mga mare. Eto ngang mga video na ito ay nasa cellphone pa ng panganay kong anak at ngayon ko lang talaga na i-voice over.
E. Lagi.
Lagi na kasi talaga nagloloko yung cellphone ko at ang hirap nga gamitin kapag ka nga gumagamit ako ng CapCut. Bali, ang pupuntahan nga pala namin ngayon ay yung bilihan ng mga damit na talaga namang makakamura ka mga mare.
Nire.
Request nga ng mga anak ko na doon na nga lang sila bibili ng mga damit dahil nga makikita pa nila yung tela at masusukat pa nila at marami pa sila talagang pagpipilian doon.
Nagpaon.
Pa-service na nga lang ako dun sa pinsan ko na may tricycle at ganun din naman ang susumahin sa pamasahe kapag ka nga nagbiyahe kami. Sulit na rin talaga ang arkila ko nga dito sa pinsan ko dahil bukod nga kaming mag-iina ang magkakasama ay hindi pa kami magagahol sa pagsakay at pagbaba nga ng mga sasakyan.
Kami.
Ang hirap pa namang sumakay at magbiyahe ngayon dahil nga ber months na at lahat nga ng tao ay namimili na.
Ang yan.
Fast forward na nga tayo mga mare at nakarating na nga kami dito nga sa Taytay. Mas pinili ko nga talagang pumunta dito ng weekdays para nga hindi gaanong siksikan ang mga tao.
Tay.
Alas 10 nga ng umaga ay nandito na nga kami sa Taytay.
O.
Ito nga pinasukan namin ay malapit nga dun sa parking na pinagparking nga ng tricycle ng pinsan ko.
Hindi.
Hindi ko nga matandaan kung ano bang pangalan nitong pinasukan namin na building.
Tuwang.
Tuwang-tuwa nga itong isang anak ko at ito nga yung hinahanap nga niya na damit. Kaya naman nagsukat na nga siya kung kasya ba sa kanya at maganda nga bang tingnan kapag ka nga nakasuot sa kanya. Kaso nga ay nagdalawang isip siya dun sa una nga niyang sinukat na damit at ayaw nga niya na nakashort, kaya naman ito nga jumpsuit ang napili niya.
Kanya.
Ang gaganda nga ng mga style ng mga damit dito at kung meron lang talaga kaming sobrang budget ay parang gusto ko nga lahat ay bilhin nga ang style ng mga damit dito. Sa dalawa nga sinukat nga ni Nicole ay yung nga jumpsuit na lang ang napili niya at binayaran ko na nga rin ito at inaantay ko na nga lang yung sukli at yung damit nga na nabili namin.
Pagkat.
Tapos nga ay naglakad-lakad na nga ulit kami at may hinahanap nga silang damit at nadaanan nga namin itong terno na pambata na napakaganda nga.
Pero.
Sa pagkakatanda ko nga mga mare ay broken sizes na lang ito kaya naman hindi ko na nga naibili nga si Sia. Yung isang anak ko naman na si Alexa ay naghahanap talaga siya ng pants at may nadaanan nga kami at tumingin na nga siya ng style na gusto nga niya.
Ya.
At meron nga siyang nabili doon na gusto nga niya na pantalon. May napansin nga kami mga tinda dito ng trouser kaya naman tumingin kami kaso nga hindi nga nagustuhan nga ni Nick.
On.
Doon naman sa kalapit nga ng pinagbilhan ng pantalon ni Alexa ay may nakita naman na blouse ito nga panganay ko kaya naman nagsukat na rin siya at nagustuhan nga niya at binili na rin namin.
Kol. Min.
Meron nga kaming nadaanan dito na stall at nagustuhan nga nila yung tela ng pinaka-trouser at nagsukat na nga rin yung tatlong anak. Eto naman si Sia ay naiinip na kaya naman may pagtago pa nga dito sa mga trouser na nakasabit dito.
Ko. To.
Inama ko na nga lang talaga ito nga si Sia at wala rin talaga akong mapag-iiwanan at para na rin naman makalabas siya at makagala din kahit nga dito man lang sa Taytay.
Di.
Dito nga sa stall na to kami nakabili ng trouser at yung ang trouser ay 350 nga ang isa pero nakuha ko nga yung tatlong piraso ng 1,000 na lang.
Lang.
Naglakad-lakad pa nga rin kami dyan at may nadaanan nga ako ditong mga ternong damit ng mga pambata kaya naman pinasukat ko na nga din kay Sia eto nga palda short at eto nga blouse. Sa totoo lang mga mare ay talaga namang namimili pa talaga siya ng design ng blouse na gusto niya. Buti na lang talaga at pwede nga mamili ng pinakaterno nga nitong palda short. Sa dami nga ng stall dito ay ikaw na lang talaga ang mapapagod kaiikot mga mare.
Tama talaga ang desisyon ko na pumunta nga dito ng weekdays at hindi nga masyadong marami nga ang tao. Pero kung pantinda nga ang hinahanap mo ay mas maganda nga bumili dito ng gabi. Makamura ka nga kasi talaga sa night market at bultuhan nga din ang presyo doon or wholesale. Fast forward na nga tayo mga mare at nakatapos na nga rin kaming mamili ng mga anak ko at kukonti lang naman din yung mga pinamili namin. Hindi na nga ulit kami pa nakapag-video at baka nga may humablot pa ng cellphone ng anak ko. At tanghali na nga rin kami nakatapos dyan kaya naman gutom na gutom na rin kami. Kaya naman ang sabi ko nga dun sa pinsan ko ay kumain muna nga kami bago kami umuwi. Dito na nga lang sa McDo sa may Antipolo kami nga kumain at para nga hindi nga gaano maraming tao. Naka-order na nga ako mga mare at inaantay ko na nga lang tawagin ito nga number ko. Biyahe pa nga lang kami ay sinasabi na nga nitong si Sia na hungry nga siya. Kaya naman ang sabi ko nga sa kanya ay kakain nga muna kami sa McDo bago nga kami umuwi. Minsan lang talaga kami kumain sa labas mga mare at nanghihinayang din talaga ako sa pera at ang mahal na nga rin ng mga pagkain nga sa fast food. Dahil minsan nga lang kami makalabas ay talaga namang kumain muna kami mag-iina bago nga kami umuwi. Ito na nga lang chicken ala king ang in-order ko nga para sa amin nga lahat. Sulit na din talaga ito nga ang in-order ko dahil nga may kasama rin itong fries. Tama lang talaga at favorite nga ni Sia yung fries. Makikita nyo nga talaga na fries nga lang ang kinakain niya at dinededma nga niya yung kanin at ulam. Nakalimutan ko nga pala na medyo maanghang nga pala ang sauce nitong chicken ala king kaya naman inalisan ko na nga lang ng sauce yung ngang kay Sia at naaanghangan nga siya. Fast forward na nga tayo mga mare at nakatapos na nga kaming kumain at eto nga't niligpit na nga rin namin eto nga mga pinagkainan namin. Ganito talaga ang ginagawa namin bago nga kami umalis, kahit papano naman ay makatulong kami dun sa mga service crew na wala nga masyadong ang liligpitin dito nga sa lamesa namin. Nauna na nga nakatapos ng pagkain ito nga ang pinsan ko kaya naman niready na nga rin niya ito nga tricycle niya at pagkatapos nga ay lumabas na nga rin kami dito nga sa fast food. Isang bayan na lang naman ang aming dadaanan at makakarating na rin nga kami dun nga sa amin. Andito na nga pala kami banda sa may zigzag dito nga sa Antipolo. Mataas nga ang lugar na ito at kung makikita nyo nga ay nasa baba nun ay napakaganda nga tingnan. Minsan nga ay may mga rider pa nga talaga dito na nag stop at nagpapapicture. Mga ilang sandali pa nga ay nandito na nga kami sa may Teresa Rizal. Dito nga sa may Unitop lagi nga nagpupunta yung sikat na vlogger na si Mami Shang. At bago pa nga makarating kami sa aming lugar ay madadaanan naman namin ito ngang subdivision na tinitirahan nga ni Mami Shang dati. Sayang lang talaga at hindi ko man lang nga nakita si Mami Shang at nakapagpa-picture sa kanya bago nga siya mag-stay nga dun sa lugar nila. At bago nga kami tuluyang umuwi ay dumaan nga muna kami dito mga mare sa may butika at may bibilin nga kaming gamot at eto na nga lang anak ko ang inutusan nga ng pinsan ko. Fast forward na nga ulit tayo mga mare at andito na nga kami sa bahay namin at pinaglalapag ko na nga dito yung mga pinamilingan damit ng mga anak ko.
Eto nga pala mga mare ang nabili ko nga damit dito nga kay Sia. Talaga namang inuto-uto ko muna nga ito ng batang ito para naman maisukat nga at mapakita nga sa inyo. Yung puso nga ay hindi naman talaga siya bag at pang design lang talaga dun sa dress niya. Meron nga din tong kasamang blazer at eto nga ang isang set na nga na nabili ko sa kanya. Eto ngang set na damit na ito ay nasa 380 nga. Pagka nga talaga mga pambatang damit ay mas mahal nga kaysa nga sa mas matatanda. Sinamantala ko na talaga na nasa mood nga si Sia at eto namang isa ay pinasukat ko sa kanya. Bali, eto nga yung palda short na may terno at ang bili nga lang namin dito ay 100 pesos. O siya mga mare, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Salamat!